Daniel, pinagbabawalan daw umano si Kathryn na gagawin ang part 2 ng Hello Love Goodbye noon. Nakaraan lang na ikwento natin ang entry ng ABS-CBN Star Cinema para sa 15th Manila Film Festival sa darating na December. Noon pala dapat may part 2 ang Hello Love Goodbye. Pero ayon pa nga sa mga lumalabas na kwento, pinagbabawalan umano si Kathryn ni Daniel na magtambal pa ulit sina Kathryn at Alden nung magkarelasyon pa ito. Nung kumita ang Hello Love Goodbye 2019, may karugtong agad sana ito at nakasit na. Ayun nga, nagkaroon din ng pandemya. 2021 dapat sinimulan na ito. Ayun na nga, binawalan ni Daniel si Kathryn. Umayaw si Daniel na gawin muli ang Hello Love Goodbye. Ayon pa nga sa mga kwento, at ngayon hiwalay na si Kathryn at Daniel, wala nang magbabawal kay Kathryn. Lahat ng gusto niyang gawin, gagawin na niya. Basta lahat na ikakaganda sa karir niya. Nitong nakaraang birthday niya, makikita natin na si Kathryn at Alden ang magkakasama. At mapapansin natin na tila napakasweet nila sa isa't isa. Malaya na kasi sila kumilos. Makikita din natin ang pa-flower bouquet ni Alden kay Kathryn. At may regalo pa nga ito. Kaya marami din ang nagsasabi na parang creepy daw si Alden. Ayon pa nga sa ibang komento, makayakap si Alden kay Kathryn. Parang naglalagay lang ng bakod ito. Tandaan po natin na magkaibigan na talaga si Kathryn at Alden noon pa, kaya kampante na ang loob nila sa isa't isa. Pero sabi nga, kalma lang po tayo. May ibang gusto si Kathryn, di pa lang pinangalanan. Malay natin si Alden ito.